Good day sa inyo. This is Doc Liza Ong. Welcome to this new channel of Doc Liza Ramoso Ong. Dito sa channel na ito, makakarinig kayo ng mga nutrition tips kasi talaga ito para sa mga nanay, para maalagaan natin yung pamilya natin. Gusto natin maging malusog ang ating asawa, ang ating mga anak, ang ating mga kaibigan kasi pwede niyong i-share yung knowledge sa kanila. Like kayo, pinaghandaan ko kayo ng isang topic. Alam ko, marami sa atin, mahilig kumain. Tsaka laging tanong, ano ba yung gusto ninyong kainin? Eh, ito ho, isa sa paborito kong gulay. Kasi super food talaga ito. At medyo mura. Pwede nyo pang itanim sa inyong bakuran. Ang tawag po dito sa halamang ito, ay alokbati. Yan. Lagi akong may supply ng alokbati dito sa amin. Pwede nyo itong itanim kahit sa paso ninyo. Tapos, kung meron kayong wall o bagging o balag na malapit dyan sa bahay nyo o gumawa kayo, kahit tali lang, kahit alambre, itanim nyo. Kailangan lang naman dito yung amamasamasang lupa pero matabang lupa na medyo mabuhangin. Yun ang gusto niya. Eh, ito tinatanim talaga sa ating bansa kasi mainit-init, pang tropical climate ang gusto nito. So, tamang-tama. Tapos, konting ulan, pang dilig. Yan. Kulay pula ito. Tapos, alam nyo ba, itong mga dulo nito, yan ang niluluto, yung mga dahon. Pero, dahil sa ganda ng kulay niya, pwede nyo rin siyang gamitin. As food coloring, ginagamit din siyang dye ha, sa ating mga makeup. Tsaka ink. So, malaki ang gamit nitong halamang ito. Ngayon, yung mga luto na pwede nyo gawin, pwede nyo gawin sabaw, sinigang, nilaga, ilagay sa munggo, salad, isama sa eggs o omelet, or simpleng ginisa, dininding, yan yung mga luto. Ngayon, nakita ng U.S. Department of Agriculture na napakasustansya nitong pagkain to kasi gusto ko talaga malabanan ang malnutrisyon dito sa ating bansa. Itong halamang ito ay taglay ang napakaraming vitamin A. 267% ang kailangan nyo sa bawat maghapon. So maganda ito sa mata. May, meron pa itong kasamang lutein, zeaxanthin. Eh, yes, so kailangan talaga to ng ating mga anak. Meron din itong mga vitamin C. So, antioxidant, ah, vitamin A, vitamin C, 170% ng RDA o pangangailangan nyo sa bawat araw. Kompleto ito sa B vitamins. Anong mga vitamins? Imbis na bumili tayong tableta, kompleto ito. B9 o yung folate para sa gustong magbuntis o sa buntis para hindi magkaroon ng neural tube defect ang kanilang mga anak uh, piridoxin, thiamine, niacin, riboflavin, lahat yan meron. Pagdating sa electrolytes, may potassium at sodium ito. Pagdating sa mineral, iron. Gusto natin wag anemi tayo kasi kailangan natin to para sa ating dugo at para hindi tayo kasi yung mga anemic, nakita din nila, nagiging medyo mapurol sa eskwelahan. So, meron din siyang calcium, copper, magnesium, manganese, zinc, phosphorus. So, kailangan natin yung calcium, phosphorus para sa buto at para sa ating mga ngipin. Sa mga nagda-diet, good news kasi 100 gramo, 100 grams nito, 19 calories lang. Biro mo, makadami ka nito, hindi ka tataba. Pero, siksik at liglig sa bitamina at mineral na kailangan nyo. pati sa antioxidants pati sa fiber kasi nakita nyo, 'di ba pag niluto to medyo madulas-dulas so maganda ito sa ating pagtunaw ngayon pag gusto natin gumanda yung ating mata at balat kailangan natin yung antioxidants vitamin A C and E yun nga so napakarami nyang uh, mga ibibigay na sustansya para sa buong pamilya. So, pag gusto niyong gumanda, kumain tayo ng mas maraming prutas at gulay. So, yung mga susunod ko, mga pampaganda tips ang ibibigay natin sa inyo. Maraming salamat po at ishare ito sa inyong mga kaibigan.